Namiss na ng mga bata yung luto kong spaghetti kaya naman eto pinagbigyan ko yung request nila. Tapos nagluto na din ako ng fried chicken at gravy. Eto palang video na to ay nung nakaraan pa to pero ngayon ko nga lang siya na voice over at na-edit dahil na busy ako. At eto na nga, nagpakulo lang ako ng tubig tapos nilagyan ko lang siya ng mantika at asin.
Konti lang lang pala.
Dahil nga maliit lang din yung kaserola namin at hindi magkakasya yung pasta kaya naman ayan hinati ko sa gitna.
Malaking gas.
Para nga Jollibee feels na talaga kaya naman ayan magpa-fried chicken nga rin ako. Nilagyan ko lang pala ng bawang, asin, paminta itong chicken. Tapos imamarinate ko yan ng konti at lalagyan ko na nga rin itong Tasty Boy. Para naman sa coating ng chicken, naglagay lang ako ng harina, garlic powder at cornstarch. Mag-a-add din ako ng asin pati na nga rin paminta. Tapos isi-shake ko lang yan para mag-mix lahat ng ingredients. Hiniwa ko nga lang pala lahat ng mga ingredients na kakailanganin ko. Tapos yung asawa ko naman ay nagpresenta na nga siya na siya na yung magpiprito. Tapos na na kasing pabasahin si Sanaya at pagawin ng assignment. Kaya naman ayan, tinulungan niya na nga ako. Every time talaga mga momshies kapag nagluluto ako ng spaghetti, nilalagyan ko siya ng carrots kasi nag-iiba yung texture niya at mas lalo siyang sumasarap. Yung giniling pala, ipinagmantika ko lang siya tapos ginisa, tapos naglagay na din ako ng butter. After ma-melt ng butter, inilagay ko na din yung bawang at sibuyas tapos hahalu-haluin ko na yan.
Dito sa tapos yung kabila naman sobrang ano.
Hindi ka naman sabi ni Papa.
Late ko na nga rin palang napansin na wala na pala kaming stock na mushroom kaya naman ayun dali-dali ko nga pinabili si Kuya Sen ng mushroom dito sa tindahan na malapit sa amin. Inilagay ko na din yung carrots para sabay-sabay silang magisa tapos hahalu-haluin ko lang yan at ilalagay ko na din yung mushroom.
Mga gamit. Kung gumaganyan, may tubig sa loob yun. Yan, may ibig na tubig yan. Sige, si Papa. Thousand na agad. Hindi pa five. Hindi mo masisay.
Naglagay lang pala ako ng paminta tapos nag-add pa ako ng isang pouch ng spaghetti sauce tapos inilagay ko na din itong cheese. At dahil nga mas masarap ang fried chicken kapag may gravy, kaya naman ayan gumawa din ako. Sa gravy pala naglagay lang ako ng butter tapos itong harina tapos lulutuin lang natin ng maigi yung harina tapos tsaka naman tayo mag-a-add ng water. Halu-haluin lang natin yan hanggang ma-dissolve yung harina tapos naglagay na din ako ng paminta, beef cube, toyo at etong iba. Halu-haluin lang natin yan hanggang makuha natin yung consistency na gusto natin. Pero ako kasi ganyan lang kalapot yung gusto ko kasi kapag lumamig yan ng konti, ilalapot pa yan. At ayan na nga, nailuto ko na yung cravings namin kaya naman kakain na nga rin kami.
Ah! Parang ang bingi, ganito. Parang palos eh, no? Okay.